Iniintriga ngayon ng mga fanay ang absence ni Kathryn Bernardo sa naging birthday celebration ng kanyang ate. Sa comment section nga ay hinahanap ng netizen sa mga photo si Kathryn, ngunit wala nga silang napala.
Mm.
Talbog.
Wala nga yung ate niya.
Wala yung ate niya kasi actually doon lang yung sa bahay ginawa ni Kathryn,
<chuckles> Mm.
Mm, mm.
yung bahay niya. Tapos simple-simple lang ayos sila, surprise birthday, birthday si Cristel, yung ate niya.
Mm.
Mm.
Tapos yung nanay niya, nung nagkakanta ng happy happy birthday, hang si Mami Min ang may hawak ng cake. Tapos sa photo op nila, kinukuha sila yung buong pamilya. Nowhere to be found si Kathryn.
May mga comment na baka daw magkagalit sila, pero siguro naman may lakad yung ate niya, 'wag naman intrigahin agad.
Ah. Ah, hindi yung ate niya, baka si Kathryn ang may lakad.
Mm, oo.
Oo, hindi may may baka may kat may lakad si
<chuckles>
<laughs> Baka may lakad si
Kathryn.
Oo,
Kathryn.
Kasi 'di ba
kasi ay oo nga pala, nalito
Kasi kung may...
oo.
po ako, oo, oo,
Hindi, actually tama ka, friend.
Oo.
hmm.
May lakad si after ng birthday, umalis yung ate, may lakad. <laughs> Tama.
Oo, 'di ba?
Oh, pwede rin, pwede rin.
Hindi, oo nga.
Pwede rin, oh.
Kasi, pero nagpaliwanag niya rin si Mami Min, nasabi ni Mami Min, may commitment daw.
May lakad si Kathryn,
Ayun.
Oo, alam niyo naman kasi ang mga ano, eh, mga netizen 'di ba parang
ayun. Hmm.
Oo.
ano, parang, ah, ah, pagka wala lang binibigyan na nila ng
Oo nga.
Yes.
kahulugan. Lalo't 'di ba itong si Mayor Mark, ah, Alcala na nali-link kay Kathryn na sinasabing jowa niya na matagal na at meron pang live-in issue na lumalabas.
Mm.
Eh, 'di ba may mga nagsasabi no'n na hindi daw pa, ah, boto si Mommy Min. Pe posible rin na baka may gano'ng issue din na baka hindi din boto yung kapatid, pero hindi natin 'to kinukumpirma, ha.
Oo, ba't may ga hmm. Pero ba't gano'n 'no? Pero iba naman yung sitwasyon ni Kim Chiu dun sa kapatid niya, kaya
Mm.
Mm.
Oo.
wala siya dun sa opening ng kanyang business. Alam naman natin kung ano yun, 'di ba?
Oo.
Yep.
Pero ito, talagang binibigyan ng malisya ang pagkawala ni
Correct.
Kasi
Kathryn.
Mm.
kumbaga ito, isa sa pinakaimportante sa buhay ng isang tao, yung kaarawan, yung kasal, na dapat andyan ang buong pamilya.
Hmm. True.
Pero siguro nga, mayroong previous commitment itong si Kathryn na naging dahilan para hindi siya makadalo sa birthday ng kanyang ate.
Tama ka. Oo.
Pwedeng out of town, hindi niya
Mm, kaya
Pwedeng mangyari,
maiwanan.
Oo.
mm.
Alam naman natin kung gaano kabisi ang isang Kathryn Bernardo.
Correct ka diyan.
Correct.
Siguro may commitment na siya bago pa man ang ang ano, birthday na 'yan.
Ah.